Ayan na po si David, kinukuha na ho ni bro. At magiging si Dugong na ho siya. Ayan na ho si David, magiging si Dugong na ho, mga kaibigan. Magta-transform na po siya, kinukuha na ho siya ni bro. Kasi bumagsak ho siya sa battery exam. Nawala na po siya ng pag-asa, mga kaibigan. Ayan na po. Kinukuha na siya ni bro. Tignan niyo ho. Magiging si Dugong na ho si David.
Hey! Putang ina, nabasa.
Tangina, artista.
Gago.
Ayan na ho si David, kinukuha na ho ni Dugong <laughs> ng kanyang nanay. Pero bumalik po siya, mga kaibigan.